So, ngayong araw nga mga sis, ang flight namin pa Jakarta. Kasama ko si Dan, si Ryan, and si Habiba and Fahad. And bago kami pumunta ng airport, dumaan muna kami ng Tutuban para i-adjust yung relo ko.
And
Ngayong araw din kasi yung schedule namin sa dentist namin. Actually, nauna na ako magpa-cleaning kay Dan, kaya pumunta muna ako dito sa may relo. After nun, bumalik na agad ako sa Dentix. By the way guys, yung dentist po pala namin is isa po siyang orthopedic. Like kung meron kayong pananakit sa batok, sa likod, basta sa upper body nyo, matutulungan niya kayong magamot yon.
Inshallah sa pamamagitan ng pagkabit ng brace.
Kaya sa mga nagtataka kung bakit until now naka-brace ako, is dahil dati po guys, madalas po yung pananakit ng batok ko, sa likod ko, sa ilong ko po hindi po pantay yung paghinga ko, and then mas madalas yung runny nose ko, which is tubig lang naman, hindi siya literal na sipon.
Symptoms
Symptoms ko na po yun since high school pa po ako, kaya lagi po akong may bimpong dala. Actually, kung meron po kayong madalas na pananakit sa ulo, sa may panga, hirap kayong kumagat, try nyo pong mag-inquire sa aming dentist. Located po sila sa may Tutuban Center Mall at pwede rin po kayong mag-chat sa kanila sa kanilang Facebook page, Dentix Clinica Tutuban Center Mall. Meron din silang other services like pagpapagawa ng pustiso, pagpapaklining, pabunot, and x-ray. Sa mga naghanap ng contact number nila, i-chat nyo na lang po ako kasi hindi po ako nakapagpaalam kay Doc. Sa mga kapwa ko namang Muslima, don't you worry guys kasi araw-araw po nasa clinic ang kanyang asawa.
Isa din po siyang orthopedic, mashallah.
Kung ako po ang tatanungin nyo kung worth it ba ang bayad sa kanila, yes mga sis, sobrang sulit pa sa sulit. At syempre mga sis, to try and experience is to believe. Much better mag-inquire ng mas maaga kasi palagi po silang fully booked as in. So ayun na nga guys, on the way na kami sa airport. Hindi kami nagkasabay-sabay nila Habiba at Fahad papuntang airport dahil sa traffic ngayon dito sa Tondo dahil sa Chinese New Year. Pagdating na pagdating namin guys, yes, nagbayad na po kami ng travel tax. Alhamdulillah kasi dumating kami sa tamang oras na gusto naming dumating. Much better ng mas maaga para just in case merong problema, at least hindi ganun ka-rush at kakomplikado. At ayun na nga guys, after po namin kumuha ng travel tax, nag-fill up na po kami ng e-travel. Nung mga time na nag-fill up kami guys ng e-travel, hindi namin naisip gumamit ng bagong email si Ryan kasi ang ginamit niya guys na email pang e-travel is yung email na ginamit niya nung nag-exit siya from Saudi as OFW last year month of August. Sa e-travel kasi guys, doon makikita yung history ng travel mo, kung ano yung mga bansang napuntahan mo. And also, yung pasaporte kasi ni Ryan, Riyadh ang nakalagay since doon siya nag-renew.
Lasa okay na. Paantay lang saglit.
Ilan po kayo? Order po kayo. Scan po kayo. Opo, opo.
Last call.
Last call, Mr. Aliaser, Mr.
Ryan.
Abdani Sari, Miss Alania.
Danny. And Alania.
So ayun na nga guys, alhamdulillah kasi <laughs> nakalipad pa rin kami kahit na late na late na kami, muntik na kaming maiwan. Hindi talaga namin iniwan si Ryan sa immigration kasi first time din po niyang mag-travel. So mas lalong magiging imposibleng makalipad siya kung iiwan namin siya. At sa mga nagtataka kung ano nga ba yung kinwestiyon kay Ryan sa loob ng immigration, una, tinanong siya kung sino yung mga kasama niya, which is tinuro naman niya kami. Ito yung eksaktong pagkakasabi niya. Kasama ko ang best friend ko, pati ang asawa niya. After nun, tinanong naman siya kailan pa sila naging best friend or naging friend ni Dan. Ang sagot niya, since college. At dahil sa sagot na yon, hiningian siya ng immigration ng pictures kasama si Dan nung college sila. After nun guys, hiningian naman si Ryan ng pictures at least 2 to 3 years ago. At alhamdulillah kasi may pictures naman talaga kami dahil kasabay namin si Ryan nag-Hajj year 2023. After nun, meron na namang hiningin picture kay Ryan at least 1 month ago, at least 2 to 3 weeks ago. Alhamdulillah kasi last 2 weeks ago lang, nag-buffet kami kasama ang mga angels namin. After nila guys hingian si Ryan ng mga pictures, nag-proceed na naman sila sa ibang mga katanungan gaya na lang ng kung magkano ang pocket money na dala niya pa Jakarta, which is ang sinabi niya 30,000. After nun, hiningian naman siya ng screenshot at least proof of email confirmation ng hotel na tutuluyan namin sa Jakarta. At ang pinakahuling hiningi kay Ryan at itinanong is kung magkano daw ba yung current balance niya sa bangko niya. For me, for us, it's very private. Hindi ko alam kung tama ba na hingiin yun sa isang passenger. Pero since hindi naman tayo taga-immigration, hindi natin alam kung ano ba yung mga kasama sa mga questions na pwedeng itanong sa passenger. Kaya guys, kung meron man kayong kakilala na gusto mag-travel ng ibang bansa na dating OFW or naka-current vacation, please acknowledge them and let them know kung ano yung mga dapat nilang i-prepare. And alhamdulillah ya Allah kasi dumating kami ng safe dito sa Jakarta.
Karibat si Dani, karibat si Dani.
Ay, oo.
Balik.
<laughs> Ay, oo, no?
Driver seat to eh.
Ikaw ang driver seat.
<laughs> Wala ka sa Pinas.
In our country, the drive seat is in the left side. But in your country, in the right side.
Ay, so, Abang-abang ang kay kuan. Niya bibidyo din, di mo kagit sa karibat, tiga no karibat.
Pangilan ko na to, no?
Tiga ta.
Sayang nga madilim eh.
Tiga ta karibat kaya karibat tiga.
Tawa ko ng tawa kasi ever since naman laging nagkakamali si Dan, lagi niyang nakakalimutan na nasa right side ang driver's seat. Na kung minsan guys, inaabot pa yan ng 20 to 30 seconds bago niya ma-realize na nasa driver's seat siya. Pero guys, once lang naman nangyari yon kasi takang-taka rin ako eh, bakit hindi pa umuupo yung driver sa driver's seat? Ayun naman pala guys, nasa right side ang driver's seat. Allahu Akbar. So ayun guys, hanggang dito na lang. So, ang lesson natin for today, everything happens has a reason. At may mga bagay guys na minsan akala natin malas na araw, pero kung iisipin natin, marami ang paraan ng Allah para bigyan tayo ng lesson, pagyamanin ng ating kaalaman, kaya ituring natin to as a blessing in disguise, mashallah. Kaya sabi ko kay Ryan, okay na okay lang yan Ryan, meron na naman tayong natutunan for today, alhamdulillah. So ayun lang guys, bye!